Hello guys! Good morning! So today ay Wednesday at tayo ay nakapamili kaninang umaga ng para dito sa tindahan. So guys, nakakasad kasi ang ating bigas ay 52 na per kilo sa palengke. At ang one sack ay 1.3. Yun yung pinakamababa dito sa amin, ano. So Angeles ako, Angeles, Pampanga. Na kanina, nakabili ako ng tatlong sako. Tinatlong sako ko na dahil posible daw na tumaas pa. So, ang ganda sana kung may extra tayong pera para makapag-stock tayo ng bigas. Pero dahil yun lang ang kaya natin, so dun lang muna tayo. So, nakabili ako ng tatlong sako. Ayun nga, 1.3, 52 na siya per kilo. Last kong bumili ng bigas, nung umalis ako para mamili ng school supply, kung naaalala nyo. At ang bili ko pa lang noon, nung araw na yon ay 1,230. So sa ilang araw na nakalipas, 70 pesos agad yung naidagdag. Ang bilis lang, 'di ba? So araw-araw talaga, pabago-bago yung presyo, mabilis talaga siya magtaas. At ang sabi kanina nung binilhan ko ay posible pa daw na tumaas. Pero sana kahit paano mag-miracle, malay mo naman na bumaba pa rin. 'Di ba? Bumaba pa rin kahit paano dahil ano ang presyo. At ang ibang bilihin din ay tumaas. Marami na ring nagtaas. Ewan ko, sabi kanina nung tricycle driver na nasakyan ko, tumaas din daw ang gasolina. So, hindi ako sure doon. Nakwento lang naman ni Kuya tricycle driver. So, ayun na nga. So, sa mga kapwa ko sari-sari store dyan, na may mga nakatagong pera dyan na pwedeng ipuhunan. So, kung pwede, mag-stock kayo ng bigas kahit iilan lang dahil ayun nga, baka daw tumaas pa. Posibleng tataas pa, ano. Bili natin kanina sa grocery ay konti lang naman, nagkahalaga lang naman ng 5,000. At meron na rin, hindi pa kasama dun yung mga napamili ko sa palengke na iilan lang din. Papakita ko na lang sa inyo ng mabilisan, ano. Meron tayong tatlong balot ng chichirya. So, ang plastic na yan ay puro lahat malalaking chichirya. Fish cracker. Di pwedeng mawala yung fish cracker natin. At yung dalawang maliliit. Ayan. Yan yung mga kulang-kulang dito guys kasi may parating din naman tayong delivery. Tapos sa palengke naman, nakabili ako ng etong margarine na to. Gagamitin ko sa paggawa ng pulburon. Tapos nakabili <laughs> tayo ng pandesal. Pang kain-kain dito sa bahay. Malunggay pandesal to guys. Ang sarap. Nasaan na? Pakita ko sa inyo Konti. Ito siya, oh. Ayan. Ganito siya, oh. Malunggay pandesal. Sa palengke ko lang yan siya nabibili. Tapos yung kuya doon, nakabike lang siya. Tapos nakabili din ako ng 2 kilong arena. Isa para dito sa tindahan pang repack at yung isa pang pulbor natin. Tapos nakabili tayo ng straw. Mga plastic na to. Yan, plastic yellow, plastic ng ice candy. Tapos plastic na maliit. At saka nakabili tayo ng sibuyas. Ayan. Etong sibuyas na to, lahat na nabili ko, 113. Ito lang to. Nakalimutan kong itanong magkano yung per kilo ngayon. Tapos nung tinimbang to, 113 daw. Ayan. Tapos, eto na yung mga nabili nating bigas nga na 3 sako. Ayan siya. Buko pandan na dinorado. Buko pandan na dinorado pa. So, ayan. 1.3 per sack. Tapos, eto yung sa grocery. Mapapansin nyo, konti lang guys. Ayan, meron tayo dyang Happy na medium by 48 at ang ating tissue. So, dito tayo sa unang box. Ayan, meron tayong nips na blue at orange. Yung ating chuchu. Wala to sa deliver eh. Ayan, tapos ang ating pancake. Tapos meron tayo ditong 3 klase lang ng candy. Ayan. Tapos eto mga homie na to guys, hindi ko na ilalabas. Wala rin to sa delivery, kaya doon lang ako sa grocery nakapamili niya. So homie na yan dito. Spicy at hindi spicy. Tapos dito meron tayong Liberty na malaki, yung delata. Delata na Liberty, ayan, ganyan siya. Tapos meron tayo ditong mga wow ulam. Yan lang ang mga binili kong delata. Ayan, wow ulam. Ayan. Ito naman sa pangalawang box, meron tayong bulak dyan. Cup noodles. 5 klaseng cup noodles. Hindi ako nag-i-stock marami nito guys dahil matutulog lang. So pailan-ilan lang. Ayan. Tapos meron tayo dyang Richeese at Richoco, taga-6 na piraso. Ayan. Meron tayong Yakult. 3 yan. Re-ref na natin. Tapos Energen na vanilla, Kopiko Blanca, tapos Knorr na pork na may free na Kopiko Blanca din. Tapos Magic Sarap at yung ating Knorr Chicken. Yan. Tapos siningit ko lang to, garlic powder. Gagamitin ko lang panluto dito sa bahay. Tapos etong box naman na to ay puro mga shampoo na, sabon. So ayan, Pantene na pink, Dove na blue, Dove na pink.
Tapos meron tayo dyang Joy, alcohol para sa bahay, Pantene na violet, keratin na gold, ayan. Tapos etong Bioderm na blue. Ayan, meron na tayo ulit. Last time na nag-grocery ako, wala silang stock. Tsaka yung Kojic na maliit. Pulbo din para sa bahay. So, syempre kapag namimili tayo, sinisingit na natin yung mga pangangailangan natin sa bahay. So, ayan lang mga kasari lahat ng aking napamili sa grocery. So, konti lang yan. At yan ay umabot na ng 5 kiyaw. Mantakin nyo. Ito lang yan, 5 kiyaw na. OMG. So, kailangan natin ng malaki-laki na ng puhunan na dahil ang mamahal na ng mga bilihin, guys. So, tignan nyo yung chichirya ko. Ang konti lang nun. Diba? Oh. So, sa 5K na yon hindi kasama yung mga napamili ko sa palengke na yan. So, yan lang lahat, guys. Tapos, nakadaan din ako ng Mercury. Nakabili din ako ng gamot. Papakita. Ano yan? Natin sa Mercury, guys. So, nakabili lang tayo ng tatlong Vicks, 15 na Biogesic, 15 na Mefenamic, at 15 na Neozep. So, yan lang. Konti lang ang lahat ng aking napamili. Tapos, idagdag ko na rin din sa i-update ko sa inyo ay nagpapa-order kami ng ating mga pre-order na personalized na stickers. Alam niyo yung mga stickers sa notebook at libro ng mga bata. So, ayan. Gumawa kami ng mga sample. So, sa mga gusto mag-order dito sa aming tindahan na pwede nilang ilagay sa mga notebook at libro ng mga anak nila. So, ito yung mga design ng pambabae sa taas at ito naman yung mga design ng mga panlalaki. So, pwede silang pumili dyan. Tapos, ayan, may pangalan nila, subject, at saka section. So, mga sample lang to. So, ayan. Tapos, ano natin yan, ipiprint natin. Nakabili na rin kami ng sticker paper. So, so far, wala pa namang nag-order dahil hindi pa naman din nagsisimula yung pasok, syempre, or baka yung iba hindi pa nakakapamili ng gamit ng mga anak nila. So, ayan. Dagdag ano lang din, extra income para sa ating printer sa mga may gusto. Diba? So far, so good. May mga nagpapaprint at nagpapaxerox din naman sa atin. Mga ilang araw. Ayan siya. Gaganda ng design, diba guys? Ayan o. Accepting pre-orders for notebook stickers, customized, and affordable. Ayan. So, 70 pesos, 8 pieces na. Yun yung price namin. 70 pesos, 8 pieces na. So, it means 8 na subject na yun. Para sa 8 na notebooks nila. Pwede naman silang mag-add kung gusto nila. Siyempre, pag-uusapan na lang yung price nun.
Ayun lang muna yung update for now, guys. So, thank you all for watching. Please subscribe, comment, and share na kayo. At mag-stock na kayo ng bigas dahil <laughs> magtataas pa ang bigas. So, good luck mga sis! Happy selling po sa ating lahat!